So, welcome again kay Graphic Design Daily. So, for today's video tutorial, ang gagawin natin ay Facebook cover photo para kay Furry Home Business. So, pwede nilang magamit ito if ever may mga face, if ever may Facebook page sila. So, ang sinearch ko kay Canva o sa home ni Canva is Facebook cover photo. Then, kinlik ko lang o pinili ko yung template na blank since hindi naman tayo magko-customize galing sa mga binigay na template ni Canva dahil meron tayong nakitang inspiration. So, yun yung uh, gagawin natin. Doon magmumula yung design na gagawin natin cover photo para kay Furry Home Business. So, nung Monday, nagawa natin sila ng logo. Tuesday ay business card. Wednesday, Thursday ay banner. Banner? Tama, banner. So, ngayong Friday, ang Friday nagawa natin sila din ng um, flyer. So, itong nire-record natin is para bukas, yung Facebook cover photo nila. So, okay, simulan na natin. So, ang lagi kong ginagawa is, nagkiklik, pumupunta ko dito sa upload kasi kukunin ko yung kanilang logo. Dahil lagi kong sinasabi sa inyo, nakabase dito sa logo nila yung gagamitin nating brand color. Yung mga color na gagamitin natin para sa Facebook cover na to. So, for example, ganyan. I-click nyo lang siya. Right-click kapag ka naka-laptop kayo. And then, apply colors to page. Ayan. So, pwede din naman na ganyan lang. And then, mamimili kayo dito. So, for me, okay na siguro to. Then, exit na natin siya. Gagawa tayo ngayon dito ng, mag-add tayo sa page ng shade color. And then, lakihan natin. Very simple lang itong gagawin natin, guys. Tapos, palitan natin siya ng kulay. Yung magko-complement sa background. Pwede din naman natin itong gawing blue. Or something beige, ganyan. Basta na hindi nalalayo dun sa kulay nila. Okay. Okay na siguro yan. Tapos ito ay lagyan natin ng border weight. Siguro at least two. Okay na yan. one. Masyadong makapal yung three. So gawin natin one. And then after that is maglalagay na tayo ng sulat. Sulat. Ng text. Pet grooming and lodging. Okay. I-center natin siya. Palitan natin siya ng font. Ang font na gagawin ko ay ang Check Hunt. Asan na ito? Yan naman yung madalas natin gamitin. Doon sa mga nagawa nating, uh, mga nagawa nating graphics design para sa, para sa page nila o para sa business nila. So, lakihan pa natin siya ng konti. Then after that, lalagay tayo ng effects. No, hindi tayo mag, hindi tayo mag-curve, hindi tayo pupunta sa shape, dito lang tayo sa outline. So, gawin natin siyang black. And then, yung font color is, gawin natin siyang pink. Okay, that's it. And after that, guys, is mag-a-add na tayo ng, wait, wrong spelling yung lodging natin. Kulang siya ng G. Pet grooming and lodging. Maglalagay na tayo ng elements na pang pet grooming. Pet groom, pet, pet grooming.
See more like this. Ayan, di ba? So, maganda yan guys kapag i-click yung tatlong bilog. Tapos see more like this, makakakita kayo na related doon sa pang pet grooming lang, di ba? So, like this, oh. May hotel. Ayan, cute. So, feel ko ito yung mga kailangan natin. First, ito. I-add natin yan. Ang cover photo lang naman ito ng kanilang page. After that, um, lodge. Magda-design-design lang tayo dito, guys. Lodge yan. Tapos, ayan. And then, scissor. Maganda siguro kung ipabilog natin yung style niya. Tapos, brush your teeth. Scissor, scissor. Kailangan natin to. Hanap tayo ng ginugroom na dog. After that, um, ano pa bang ilalagay natin pang? Mm-hmm. Ganito yung suklay. Tapos, liitan din natin siya. Tapos, ito guys, kailangan din natin to. And then, uh-huh. Ano pa bang kailangan sa kanya? Hmm. Shampoo. Kailangan ng shampoo. Islant lang din natin siya ng ganyan. Gagawin natin siyang pa-circle. Para siyang pinapalibutan. Then after that, dito naman tayo sa lodge. Ano bang usually ginagawa sa lodge? Nire-relax na. Siguro dito, palibutan na lang natin siya ng iba't ibang hotel. Tapos maghanap pa tayo ng iba pang animals, animals, ng iba pang dog na itsura. Mm-hmm, graphics. So, uy, ang ganda na ito. Ito, nakita natin ito ilagay. So, na yung nakita natin. Ito dito yun. Pet groom. So, mag-see more like this ulit tayo. See more like this. Click niyo yung tatlong bilog, guys. Tapos, see more like this. Then, lalabas na yan. Viola. O, diba may pet hotel. Kasi lodge eh. Ang cute, no? Ito, kailangan dito. Kailangan natin yan. <laughs> Parang mas maganda pag ito yung nilagay natin sa gitna. Alisin natin ito. Ito. Ito lang ilagay natin sa gitna. Kailangan din natin kunwari ng passport. Wow, lodge. Naka-lodge talaga.
Hmm, ano pa bang kailangan natin? Ito, kailangan to. Uh-huh, ito. Nasaan na yun? Ito. Car. Sabihin, bakit may car? Kasi di ba paano sila makakapunta sa lodge kung wala silang car? Hindi sila ihahatid. Char. Tapos guys, may gagawin pa tayo. Okay na yan. Mag-add pa tayo dito ng isa. So for me, okay na yan. And then, mag-add pa tayo ng text na bath, haircut. Ito yung mga services nila. Tapos nails. Nail art, charot. Tapos palitan natin to ng font. Gawin natin siyang Fredoka. Since yung Fredoka, isa din yan sa ginagamit natin na font nila. Brand font ng Furry Home. Adjust natin ito yan. And then guys, wait lang. Kailangan ko muna itong malak para hindi natin siya masama sa ano. Ito kasi, kailangan muna natin itong mag-group dahil liliitan natin itong konti. Pati din itong mga to. Kaya adjust natin sila ng magkakasama. Okay na yan. Ito ay papalitan natin ng color. Gawin natin ito siyang black. Ay, um, black. Okay. Palit na tayo ng color. Black. Okay, okay na yan. Very simple lang yung gagawin talaga natin, guys. Super simple. Tapos, yung bawat elements na in-add natin is lagyan natin sila ng shadow. Yung mga walang shadow, ah, kasi ito may shadow na to. Dito sa effects, click nyo sa taas yung edit. Tapos shadows, then outline. Then adjust lang natin yung outline niya. Ayan, okay yan. O, sige. Ito yung dog. Yung passport din natin. Ito, okay na to, okay na yan. Yung scissor, parang sa mga elements na natin. Yung mga shampoo. Ito din. Yung nasa gitna. Yung supply. Ito pa. Paano tayo i-adjust, guys? Paano maging siya? Ayan. Then after that, balik tayo sa element. Hanap naman tayo ng cow print.
O kaya ay sparkle. Sparkle gold. Oh. Graphics tayo. Pero gusto ko yung parang cartoons lang. Tsaka nag-iisa lang. Ayoko ng madami.
Sparkle lang. Ay, alisin natin yung gold gold na yan. Parang ganito lang, oh. Pero iba yung kulay. See, more like this. Ayan, parang ganyan lang, guys. Tapos liliitan natin yan. Kasi parang pangkinang-kinang lang siya dito sa gilid. Tapos papalitan natin siya ng kulay yellow. Since gold nga siya, di ba? O kaya search natin dito gold. Ayan. See? Tapos duplicate lang natin yan. Lagyan natin siya dito. Tapos duplicate ulit. Dito naman. Tapos duplicate ulit. Dito naman siya. Duplicate dito. Ayan o, yung mga ganito lang. Ang cute. Mag-see more like this na tayo. Wala bang isang piraso lang? Maganda sana kung isang piraso lang. <laughs> Cute. Ganda din siya. Natin to. Kasi diba, grooming bath. So, lagyan naman natin siya dito. Edit muna natin. Lagyan muna natin siya ng shadows. And then outline din. Tapos medyo kapalan natin yung outline niya. Tapos iganyan natin siya. Tapos liitan pa natin ng kaunti. Then i-duplicate na natin para hindi tayo mahirapan. Tapos ano pa ba? Ito, gusto ko rin to. Parang Dragon Ball Z. Hindi pala natin naalis tong ano pa. Pero naman, pinapalibutan ng... Siyempre, edit din tayo. Mag-add pa rin tayo ng shadow dyan. Hindi naman siya iba pwede ibang kulay. Then, duplicate, duplicate. <laughs> Ganda. Lagyan din natin to ng
Effects. sixty-four. Ayan. Tapos mag-add pa tayo. Last na lang, star naman. Palitan natin siya ng color. Gawin natin siyang pink. Ito natin siya lagay. Palitan natin ng kulay yung ano. Hmm. Pwede naman. Okay. Okay din. Tapos guys, kailangan natin silang group lahat. Kasi a-adjust natin yung space niya. Naka-group na to, diba? I-center natin. Okay, tingin. Okay, ang ganda. Or, natin to na color blue siya. Tapos ito ay color white. Ay, blue. Ayan, mas okay. Tapos palitan natin ito ng medyo purple.
O, see? So, meron na tayong Facebook cover photo na nagawa para kay Furry Home na business, no? Na pet grooming and lodging. So, we don't need to put, to put ano na, yung sobrang uh, detalyado. Halimbawa, kung kailan sila open kasi possible na pinopost nila yun, di ba? So, hindi na natin kailangan i-add yun. Um, so, tapos na, wala naman pa siguro tayong nakalimutan. Okay naman na siguro na. Ayan, o, see, nakagawa na tayo ng Facebook cover ni Furry Home. So, ganyan lang kadali guys gumawa ng Facebook cover photo kay Furry Home, no? So, by the way guys, meron akong inspiration niya na nakita sa Pinterest. Sinave ko lang siya. Tapos, syempre, siya ginayang-ginaya. Kapag nakakakita kasi kayo guys ng inspiration kay Pinterest, ano yun, uh, may mabubuo ng design sa isip ninyo. Sila lang yung pagkukunan ninyo ng idea. Ah, ano kaya pwedeng ilagay sa Facebook cover photo? Yun, ganun lang yun guys, no? Pero hindi natin sila pwedeng gayahin dahil baka makopyright tayo. Kawawa naman tayo kapag nakopyright tayo. So, maganda pa rin na meron tayong originality, no? At least, naging inspiration natin yung kanilang design. Okay, so, thank you guys for watching sa ating video tutorial. So, stay tuned po tayo for our next video tutorial. At ganun din po, uh, next live po natin is next week, Thursday and Friday. So, uh, a day before, mga Wednesday next week, magpo-post na lang po kami kung tungkol naman saan yung i-edit natin o yung gagawin natin graphics dito kay Canva. So, feel ko panibagong business, ibang business na po yung gagawin natin ng graphics next week by Monday. Iba na po yung gagawin natin ng graphics. And then, um, open pa rin po ang ating, ang aming partnership program, guys. So, kung meron kayong business printing o printing business, then naghahanap kayo ng kapartner na mag-layout para sa inyo. So, i-message nyo lang po si Graphic Design Daily or mag-email po kayo sa aming email na kontentkreme at gmail dot com. So, yun lang guys. Thank you for watching. Bye! Ingat!